Hi guys! Gumawa ako ng paborito ng mga bagets na ulam. Hulaan nyo. <laughs> Ayan, nuggets! Pero ito, kakaiba ang ingredients nito. Ito ay monggo nuggets! Healthy ito. So, i-try natin. May napanood kasi ako sa Reels. Dumaan lang sa feed ko. Food, ano, content creator siya. So, na-curious ako. So, tinry ko. Ayan. Ayan yung butter niya. Hindi ko na pinakita niya kung paano ko minix-mix yan. Minikos-mekos. So, ayan. Diyan natin lalagay yung ating na-form na nuggets dyan sa butter na yan. Saka na, before natin iprito. So, ayun. Nagustuhan naman ng bagets ko dito ng alaga, si Bambam. So, masarap siya at healthy. Budget-friendly pa, di ba? So, yung anak ko dito, si Bambam, sabi niya ay masarap daw, sabi ni Bam. <clears throat> Ano daw? Sa susunod daw, ang gawin ko daw yung totoong <laughs> nuggets na. Yung chicken nuggets, favorite niya kasi yun eh. Ayan guys, so, ang sarap niya. Ayan. So, bukod sa healthy na, tipid pa siya. So, gagawa lang kayo dyan ng sausawan nyo. Ako, yung sausawan ko ay ketchup lang. Since yun lang meron sa kitchen, ano, ketchup. So, ketchup yung aking sausawan. And since yung aking alaga, si Bam, hindi naman yan mahilig sa mga ganyan na sausawan. Kinakain niya lang ng ganyan as is. So, ayan guys, try nyo na. Masarap siya. Ako nagustuhan ko. Gustong gusto ko talaga. Yung anak ko din, gusto niya din. Lalo na crispy. Ayan o, diba? Kita nyo naman, nagkamay siya. So, itry nyo na to. Budget friendly. Thank you for watching.